Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, it's still Rodel's T V and okay, ito po ang aming pangalawang uh, video dito sa parang uh, Carriedo, ano, dito sa Manila.
At ito naman po, Las Swerte Channel.
Ito po yung aming content ngayon, ano, yung issue trending mabuti ito ngayon sa West Philippine Sea at pag-angkin ng China dito. Ang tanong po namin, pabor ka ba na makipaglaban tayo o makipaggera o di kaya ay daanin sa maayos na usapan? Bro, sabihin mo na ang gusto mong sabihin.
Ayan po, ayan po. Ito na po, bagong ano namin to, content ngayon.
Content.
At sa mga Pilipino pong tatanungin namin dito, mapanood nyo po yan pagkatapos ng aming video. Don't forget to like, share, comment, at makisubscribe po mga channel.
Okay po, diretso na po tayo sa video.
Video!
Ate, mawalang galang na po. Ano? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At ito na po, Las Swerte Channel, te.
Ano po ang pangalan ni ate?
Len.
Okay.
Len. Ate, ito po yung aming content sa ngayon. Harap po kayo sa camera, ate. Huwag po kayong mahiya kasi opinion lang po ang kailangan dito, ate.
Madali lang to, te. Madali lang to.
Yung pong issue sa West Philippine Sea at sa pag-angkin ng China dito, pabor ka ba na makipaggera tayo o daanin sa maayos na usapan?
Kung hindi mada madaan sa maayos na usapan, dito na lang.
Lagi na po kasi tayo kinakanon, ano, uh, water cannon.
Uh, water cannon.
Kaya nga tapusin.
Oo. Pero ano po yung unang gusto mo? Sa maayos na usapan o makikipaggera tayo?
Dito muna din.
Sa maayos na usapan.
Kung hindi mada ma ano din.
Oo. Ngayon, pag hindi po na dala sa maayos na usapan, gusto mo gera?
Gano'n na lang, tapos
Sa bagay po kasi ganito yan.
<laughs> Kaya po kaya natin? Kaya?
Kunyari ikaw nanay, lagi na yung, lagi yung inaano yung mga anak nyo, at siyempre lalaban din kayo, di ba?
Oo.
O yung
Oo.
Kaya naman.
mga anak mo, lagi na lang inaano.
Ah, sige ate. Okay po, hawakan niyo po yan. Tapos guhitan niyo po ano, yung kung ano yung gusto niyo. Ito po.
Oh, yan. Maayos sa gera.
Guhitan niyo po. Ano pong gusto niyo? Maayos na usapan o gera? Nako si ate.
Oh.
Gera. Okay ate, thank you po ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, may nakita po kami isang ate. Still, nandito pa rin po kami sa ano, no? Sa Carriedo, sa ilalim ng uh, istasyon ng train. Ate, mawalang galang na po.
Ate, good afternoon po.
Ano, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At ito naman po, sila Swerte Channel.
Ano pangalan ni ate?
Ako po si Virgie.
Sino po?
Virgie po.
Virgie. Ate Virgie, ito po kasi yung napili naming uh, content, ano, kasi ito yung uh, trending na trending ngayon, ano.
Birthday.
Yung issue po sa West Philippine Sea, ano, at sa pag-angkin ng China dito, pabor ka ba na makipaglaban uh, tayo o makipaggera o daanin na lang po sa maayos na usapan?
Daanin na lang po sa maayos na usapan kasi 'pag giyera po marami hong maaapektuhan, puwedeng maraming mamatay, marami ho kasing posible na mas matinding mangyari.
Bakit po? Oo. Oo.
Eh, kaya lang ate, lagi na lang daw tayong inaano, kinawater cannon, binubuli.
Ah. Uh, binubuli. Oo.
Eh, siyempre ho paraan po nila yun, eh, para umano yung Pilipinas, opo, 'di ba?
Sumuko na lang tayo.
Oh, At saka po, ang isa pa dyan, nahihirapan na, hindi na nakakapangisda yung mga Pilipino natin.
Oo nga po, eh, nakakaawa naman po sila.
Oo.
Napapanood ko po yung
Eh, paano kung hindi
Pero,
balita.
na maayos sa usapan?
pero sa tingin nyo po, talagang maayos na usapan ang dapat.
Eh Kung sumasang-ayon po sila, eh, depende po sa pamahalaan natin 'yan kung ano magiging desisyon na
Pero hindi na po kakayanin sa mga usapan. Ang China, masyadong sakim.
Oo nga po, eh, kasi parang nasanay na sila na gano'n, kawawa naman binobomba nila ng tubig.
Hindi ko alam kung saan niya binili ang karagatan na yan. Kay San Pedro ba?
Uh, hindi, at saka bro, dun sa kaso, sa arbit, uh, ano yan, arbitrary uh, decision, di ba?
Oo, oh, arbitral, oo, sa world.
Oo. Panalo po tayo eh, pero hindi nila ino-honor.
Kaya,
Siyempre hindi naman din papayag yung ibang mga nating mga nakakataas na gano'n yung mangyari, puwede nga mangyari na
Oo.
totoo ka naman, te.
parang gano'n, opo, 'di ba?
Oo. Pero yun, yun tama po talaga yun. O, sige po ate, hawakan niyo po ito ano. Tapos papayagan namin kayong guhitan yung sa maayos na usapan.
Ang iyong number one.
Ano po? Ito po siya. Pakita natin sa ating mga viewers, ano? Ay ate, pag ganun po,
Ay, hindi po.
Ano po?
Pabaliktad po.
pag ganun.
Ah.
Yung pag ganun. Yung pagpababa lang, pababa.
Paano po? Ah, pababa.
Ah, uh, kunwari, number one.
Oo. Yan, okay.
Teka, te.
Okay ate, meron ka ate yung gustong i-shoutout ate?
Wala po <chuckles>
Shoutout, wala po. Thank you ate ha.
Okay, game.
Eto si ate, nakita namin. Ate, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
At ito na po, Las Swerte Channel.
Ah.
Okay, ate, ano pangalan nila?
Vilma.
Vilma Santos.
Ah, hindi.
Eh, para artistahin. Ate, ito yung napili naming content kasi ito yung trending na trending ngayon, ano?
Ah, ah.
Yung issue sa West Philippine Sea at sa pag-angkin ng China dito, pabor ka ba na makipaglaban tayo o makipaggera o daanin sa maayos na usapan?
Eh kung hindi naman makuha sa maayos na usapan, lalaban ng mga Pilipino.
Ayan.
Oo.
Siyempre, ano natin yan eh, teritoryo natin yan, di pwede angkinin ng sino naman yan.
Teritoryo.
Oo.
Kahit ikaw man, bahay mo kukunin, hindi naman kanila eh, ba, papayag ka ba? Di ba ilalaban mo ng patayan?
Ay, kaso nga, te, kinaka,
Oo.
Ah.
water cannon na tayo eh.
Eh kaso nga, kahit nanalo tayo sa kaso, hindi naman sila nakikinig.
Eh, tapos nananakit pa sila.
Oo.
Eh, di lumaban na para malaman nila kung sino matapang.
Oo.
Ayan.
So anong ibig...
Ah, di ba?
<laughs> So,
Para malaman nila Pilipino, lumakas na. Oo, oh, di duwag, oo.
oo.
Di ba?
Pero, pero ang unang nasa isip mo, makipag-usap ng maayos, daanin sa maayos sa usapan o makipaggera?
Ah. Oo. Magpag-usap muna na maayos.
Oo.
Pag hindi kaya,
Pag hindi kaya, di dadaanin na. Lalaban naman mga Pilipino ngayon eh. Oh.
ayan, ayan.
Ah, okay.
Oh, di ba?
O sige ate, hawakan mo ito. Tapos, guhitan mo ano, base sa iyong uh, nasa sa loob, base sa iyong opinion. Ano ba yung ano, pakita natin sa mga viewers. Maayos na usapan.
Ah, yan.
Hindi, pag ganun po, pag ganun.
Ah, pag ano.
Itabi mo dyan. Okay, si ate. Pero, maayos na usapan ang gusto mo, pero pagka hindi, pupunta tayo sa pakikipaglaban.
Shout out ka, te. Gera.
Siyempre, eh, ka, ano natin yun eh.
Ah, sa tingin niyo po, kaya natin?
O bakit hindi? Kung meron tayong tutulong sa atin na mabibigay ng armas na ma, ano, maayos.
<laughs> Oo.
Sabagay, diba?
Di ba? Marami namang pabor sa atin na tutulong.
Kung mga anak mo, mga apo mo inaapi na, may namatay, di ba?
Oo.
Oh.
Ang ano naman kasi rito, kung may namatay, lalaban na tayo.
Siyempre, pag nasa kinanti ka naman, hindi ka ba lalaban? O, di ba?
Oh, tama.
Ah, okay.
Pag kinanti ka, kinangkin hindi sa kanya, eh yun nga, eh, nila, ano nga nila yung ano eh, yung missile nila eh.
Ay, marami raw sila, kaya nagmamalaki China, marami raw sila.
Oo.
O, bakit marami naman tutulong sa atin, ah? O, di
Oo.
Ah, tama ka din.
ba?
Ah.
O ate, meron ka bang gustong i-shoutout?
Huwag nyo na angkinan ng hindi inyo. Para sa Pilipinas, sa Pilipinas, hindi sa inyo.
<laughs>
Ayan.
Okay, yes.
Oh, huwag kayo nang bubuli.
Yeah.
Baka magkasubukan kayo.
Ayan.
Oh, di ba?
At saka po, wala na pong water cannon.
Oo.
Sige, te,
Wala nang
Okay.
magsalita ka, te. Ano
anuhan.
Oh.
bang inanay mo tungkol sa China? Ano bang masabi mo?
Ano pa yung gusto mong sabihin sa China?
Maging patas kayo, makinig kayo sa mga ano, sa mga nakakataas, hindi yung,
Sabihin mo. Yan, sige.
Makinig sa hatol ng batas.
oo,
Oo, oh, tama.
Okay.
Makinig.
hindi yung sinasuway nyo, di ba?
Oo.
Ayun.
Okay, ate. Shout out naman. Meron ka ba?
Shout out sa mga apo ko.
Shout out te.
<laughs>
<laughs> Ate, thank you ha.
Ah, ah, sige.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, may nakita kami isang kuya. Kuya, mawalang galang na po. Ano? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ano lang po, welcome sa Las Swerte Channel.
Ano pangalan ni Kuya?
Abong.
Kuya Bong, ito po kasi yung very trending ngayon, ano, kahit saan, ano, social media, sa mga mainstream media.
Oh.
Ano.
Oh.
Ito, yung issue sa atin sa West Philippine Sea, ano, at sa pag-angkin ng China dito, pabor ka ba na makipaglaban tayo o makipaggera o daanin sa maayos na usapan?
Oh. Okey. Para sa akin sa akin maayos na usapan kasi tandaan mo pag pag nakipaggiyera tayo sa China, yung mga Chinese pupunta sa atin, eh, ano ipapakain natin sa mga China, tsaka mga Chinese, 'di ba?
Oo. <laughs>
Ang problema ka, ang ano kasi dyan ng issue, international,
Ano?
Oo.
kina-water cannon tayo lagi at talagang gusto ng China, huwag tayo pumasok sa teritoryo
Teritoryo,
West Philippine Sea.
natin. Oh.
Oo.
teritoryo nila.
Parang ayo, parang kanila na lang.
Oh, pero kung tutuusin pagmamay-ari natin 'yun, 'di ba?
Oo.
Oh, oh.
Oo, sa atin yon.
Kaya lang 'pag nakipaggiyera tayo hindi puwede, eh, wala naman wala naman tayong ano, eh, wala naman tayong panlaban sa kanila kasi ma
Sa opinion nyo, so ibigay na lang natin.
Oo.
kita mo naman yung listahan nila ng mga ilang submarine nila, ilang tangke nila, ilan ilan yung mga ano nila.
Oo, oo. Mal malupit talaga, halos, halos lamang sila sa U S.
Oo.
Okay, kuya.
So, so
So, para sa iyo, maayos na usapan.
Kung maaari maayos na usapan para kasi pangit yung giyera, eh, hindi maganda yun, eh.
Oo. Okay, sige. Okay, kuya. Pakihawak po ito, tapos guhitan mo, ano? Papakita natin sa mga viewers na ang napili mo ay maayos na usapan.
Oo, siyempre ayaw natin ng giyera ba.
Okay po? Okay po. Okay.
pag hindi naman kaya sa gera, eh wala naman, hindi na pwedeng.
Wala naman tayong panlalaban sa China.
Oh, wala tayong kagamitan. Kuya, meron ka bang gustong shoutout?
Shoutout sa ano, sa mga kumpare ko dun sa hotel.
<laughs> Saan po yan?
Secret.
Ah, <laughs> okay, kuya, thank you, ha. Ito, may nakita kami isang rider. Kuya, mawalang galang na po, ano? Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
Ano na po, welcome sa Las Swerte Channel, sir.
Kuya, anong pangalan ni Kuya?
Michael.
Michael.
Kuya Michael, matagal na kayo nagpasada uh, ng angkas?
Oo.
Okay. Bro, ito yung trending ngayon, ano?
Oo.
Matunog na matunog ito sa social media at saka sa mainstream media. Ito, yung issue sa West Philippine Sea at sa pag-angkin ng China dito. Pero sa atin yan, ha? Pabor ka ba na makipaglaban o makipaggera o daanin sa maayos na usapan?
Same. Pag ayaw hindi mo ako sa maayos sa usapan, gera maganda.
Ganun ba? Bakit naman? Ay hindi natin kaya sa gera.
Hindi ang China mada ma ano yan, malakas na mambully yan.
Malalakas ang sandata nila. Ay talaga, ganun ba?
And then, wina-water cannon kasi tayo, sir, eh.
Oo, ilang dekada na tayo, apat na dekada na, malakas na mambully ang ge ang China.
Oo. Oo. At saka yung mga mangingisda natin, hindi nakakapangisda, wina-water cannon nila.
Oo.
Anong masasabi mo doon?
Ha?
Tama, tama, bro.
Yung winawa, sinusumpit ng tubig.
Lagi na namatay ron?
Palagan, hanggat mahanggat ano, pag hindi na oo.
Palagan.
Pag may namatay ba ron, talagang solusyon talaga natin,
Oo.
Ayun ang hinihintay ng Pilipinas eh.
gera.
Ay, ganun ba? Pero ang unang option mo, makipag-usap muna ng maayos.
Kausap muna.
Okay. Si bro, hawakan mo to ano, papayagan ka namin guhitan yung napili mo.
Ha?
Bibigyan ka namin ng pentel pen. Lalagyan mo ng guhit kagaya nito. Di ba sabi mo maayos na usapan? Okay.
Isa dito, isa dito, yan.
Oh, isa dyan. Isa doon. Oh. <laughs> Meron ka gusto i-shoutout?
Tabla. Shoutout kasi, shoutout mo mga...
Shoutout sa mga pasahero namin, sana tangkilikin ang angkas, dahil safe ang, ang angkas.
Ayan, mga kas, mga kas-rider, shoutout po.
Shoutout sa lahat ng angkas, sa mga passenger.
Okay.
Ayan, thank you, sir, ha.
At safe dito, safe.
Thank you, thank you, thank you. Eto mga kaibigan, mga viewers, ano, may nakita kami isang ate. Ate, mawalang galang na po. Ano, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ito naman po, Las Swerte Channel. Good afternoon, te.
Ano pangalan ni ate?
Nabel.
Ha?
Nabel.
Te.
Napiel, Muslim po si ate.
Opo.
Okay, ate, salam alaikum po.
Alaikum salam.
Assalamualaikum, ate.
Okay. Ate, ito kasi yung trending ngayon, ano, yung issue sa atin sa West Philippine Sea at sa pag-angkin ng China dito. Ang tanong namin, pabor ka ba na makipaglaban tayo, makipagyera o daanin sa maayos na usapan?
Daanin na lang sa maayos na usapan kasi walang laban yung Pilipinas sa China.
Sige, pag nagyera.
Oo.
Ah, pero ano po yung masasabi mo dahil lagi tayong wina-water cannon, binubuli?
Binubuli.
Yun na nga masakit eh kasi wa- wala tayong kalaban-laban. Dapat may ano yung presidente natin sa ano na mag
Ah.
Magdesisyon kung ano yung dapat gawin.
At pag may namatay daw sa mga, ano, sa mga binubuli natin, may namatay ka, ano, ang reaksyon mo ron?
Oo, opo. Pero kung kinakailangan, di gira na lang.
Ah, pag may namatay.
Oo.
Ah,
Uh, pero sa tingin mo, kung matuloy halimbawa yung gera yan, kaya ba natin o hindi?
Hindi kaya.
<laughs>
Malakas ang pwersa ng China.
hindi, kung Pilipinas lang, hindi kaya kasi tinga lang tayo.
Oo.
Kaso hindi naman tayo ganun.
Oo.
Oo.
Makakura ang Pinoy.
Mababait naman ang mga ano eh, Pilipinas eh.
Oo. Oo. Pero ang ang unang ano mo, ang unang desisyon mo, maayos na usapan.
Mas, oo, opo.
Okay, ate, hawakan niyo yan. Tapos papayagan namin kayo at pakita natin sa mga viewers na maayos na usapan, ano, para wala silang masabi.
Ah, guhitan.
Pag ano na po, pag ano na.
Mga panglima na eh.
Panglima na eh. Yan, okay. Ate, meron ka bang gustong i-shoutout?
Wala na po.
Wala na?
<laughs> Shout out sa mga taga Binida, taga Quiapo.
Okay, ate. Pinidakya po, okay.
Kaya pa, te.
Ate, thank you, thank you.
Sabi natin si Sir.
Eh, okay, thanks sila mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron pa tayong isang nakitang kapatid na Muslim. Assalamualaikum, sir.
Alaikum salam, brother.
Okay, ako po si Kuya Rodel Mo and uh, welcome sa Rodel's T V.
At ito na po, nasa Channel, sir. Afternoon po.
Okay. Bro, anong pangalan ni bro?
Ah, Jimmy.
Jimmy.
Jimmy. Okay. Ito kasi yung trending ngayon, ano, brother Jimmy.
Opo.
Yung issue sa West Philippine Sea. Ito ay inaangkin ng China. Ang tanong namin, pabor ka ba na makipaglaban tayo o daanin sa maayos na usapan?
Sa maayos na lang na usapan, sir, para wala, para wala, para wala nang mamatay at saka madamay.
Bakit? Bakit? Para wala nang mamatay. Oh, pero bro, meron kang gustong idagdag?
Ang problema kasi, sir, ang point naman kasi ng mga Pilipino, lagi na lang pang ganun, water cannon, sobra na lang pang api.
Oo.
Pag may namatay ba, yung ano lang, pag may namatay, papayag ba tayo na may mamatay na lang? Hindi na tayo lalaban o ano? Ano opinion mo dyan?
Ah, mas maganda walang mamatay.
Pag may namatay.
Walang mamatay. Maayos na
Walang mamatay.
Eh kung may
usapan talaga.
Idadal, idadal.
mamatay, just in case na may mamatay, sa,
Kung may mangyari naman ng masama, siyempre sa ating mga Pilipino, lalaban tayo. Pero mas maganda na lang na idaan sa mabuting usapan
kaya,
Oo.
para walang madamay.
kung may namatay lang, yun lang yun.
Para walang madamay.
Para magkakasundo ang buong Pilipinas at
Tama, tama, tama.
Oo.
saka ibang country.
Okay.
Kasi,
Okay. Okay, bro. Meron ka bang gustong idagdag? May tanong ka ba?
hindi, tapos na bro.
Tapos na.
<laughs>
Okay. Brother, pakihawakan mo ito. Tapos, papayagan ka namin guhitan, ano? Ito, bibigyan ka namin ng pentel pen. Guhitan mo dyan, isa sa maayos na usapan. Papakita natin sa ating mga viewers, ha? Ayun. Okay, bro, meron ka bang gustong i-shoutout?
Salamat, Sir J B.
Ah, uh, pa-shoutout na lang sa lahat ng vloggers.
Shout out ka, sir.
Vloggers.
Okay, sir.
O, dun sa lugar nyo.
Marawi.
Marawi.
Marawi. Shout out sa mga taga Marawi.
O, shoutout po sa lahat ng mga taga Marawi.
Ayan po.
Okay, brother. Thank you very much, ha.
Salamat po, sir. Ha. Appreciate, sir.
Eto po mga kaibigan, mga viewers, ano, may nakita kami isang ate. Still, nandito pa rin po kami sa Carriedo. No? Ate, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
At welcome lang po sa Swerte Channel ten.
Ano pangalan ni ate?
Sheila po.
Sheila.
At Sheila.
Verona.
Okay po. Ate Sheila, ito kasi yung trending ngayon, ano? Lumalabas siya sa social media at saka sa mga mainstream media. Okay po. Yung issue natin sa West Philippine Sea at sa pag-angkin ng China dito. Ang tanong, pabor ka ba na makipaglaban o makipaggera tayo o daanin natin sa maayos na usapan?
Daanin po sa maayos na usapan.
Bakit po sa maayos na usapan?
Para walang sakitan.
Walang sakitan.
Walang ano,
Oo. Pero mayroong gustong idagdag si brother.
Ah, ay, just in case, di ba, lagi tayo may water cannon, napakit, napanood mo natin yan. Kasi in case may mamatay daw doon, anong reaction, ano magiging reaction mo dyan, te? Kasi in case may mamatay sa Pilipino, kabubuli sa atin ng China.
Oh, dahil lagi tayong sinusumpit ng water
Oo.
siyempre, magagalit, malulungkot.
cannon. Oo. Oo.
Ano reaction mo? Payag pa tayong ganun na lang? Kung ano lang,
Hindi po.
Oo. So hindi, kahit ganun yung ginagawa sa atin, makikipag-usapan rin na maayos o makikipaggera na.
anong reaction mo? Usapan pa rin.
Kung kinakailangan na.
Ah, wala kailangan.
Na ano, kung kinakailangan lang.
Sige.
Opo.
Pero sa tingin mo, halimbawa, matuloy yung gera natin with China, kaya ba natin o hindi?
Kakayanin siguro. Paglalaban yung ano.
<laughs>
Kayanin yan. Kasi bakit nung araw,
Dahil sa pinaglalaban.
Ah.
tabakla tayo Bonifacio, nakakadali rin eh, di ba?
Ah. Ate, okay.
Sige, go na dyan, te.
Papayagan ka namin na guhitan ito, bibigyan ka namin ng pentel pen, guhitan mo sa maayos na usapan, ano? Dahil yan ang gusto mo. Okay, ito siya, pakita natin sa ating mga viewers.
Ayan, maayos pa rin usapan siyempre.
Okay.
Hindi ka na kuya kasi sabi.
Pero,
Ate, meron ka bang gustong?
shout out, te! Shout out ka na. Mga kaibigan mo.
Sige ate.
Shout out sa mga best friend ko dyan.
Saan yan? Mga taga saan yan?
Ang taga Bul Pandi, Bulacan.
Ah, Bol Pali Bulacan, shout out.
Okay.
Shout out ate.
Okay ate, thank you ate. Ate, tingin sa camera. Thank you.
Thank you.
Ito na po mga kaibigan, mga viewers, yung aming tally board dito sa aming content na yung issue sa West Philippine Sea at sa pag-angkin ng China dito, pabor ka ba ng makipaglaban o makipaggera o daanin sa maayos na usapan? Ang makipaggera po ay dalawa at ang maayos na usapan naman ay nakakuha ng pito. Okay po. Ayan po mga kaibigan, mga viewers ni Rodel's T V and katatapos lang po namin ang interview dito pa rin po kami sa Carriedo, ano, dito po sa Manila.
Ate naman, Las Swerte Channel.
And dito po sa aming content na issue sa West Philippine Sea. At inaangkin po ito ng China. Alam naman po natin yan kahit nanalo tayo sa ating kaso, ano, na kung pabor ba na makipaggera o daanin sa maayos na usapan. Bro, baka meron kang gusto sabihin.
Kaya po, napakinggan niyo po sa loob ng mga na-interview namin dito. At nananatili pa rin din po ang maayos na usapan ang nanalo po rito, no? At paki-like, share, at paki-comment po sa baba kung ano yung mga gustong pakalisabi sa amin sa Aerial T V.
Okay po, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa amin sa munting channel and God bless you po and thank you, thank you very much.